Po tayo dito, nag-offer po kami ng mga installment. Aware naman kayo dito.
Oo.
So, aware naman. So, sir, given the chance, willing po ba kayo i-convert yung, kunwari, sir, gusto niyo pong maghulugan, okay lang ba sa inyo na maghulugan tayo?
Sa ngayon, hindi po, sir.
Hindi po muna.
Oo.
Sige po. Tapos, sir, ito po. Ano ba, sir, yung mga, ano mo, yung mga hinahanap mo sakali mag-installment ka, mababa yung interest, mataas ba yung interest? Ano ba yung makakasave ka ba? Ano ba yung hinahanap mo, sir, kapag gusto mo mag-installment?
Siyempre, yung makakasave tayo, sir.
Sa interest, so yung mababang interest.
Mm.
Tapos, sir, may sagot ka na no. So, kung sakali naman sir mag-a-apply ka, willing ka ba mag-provide ng mga information mo? Kung sakali naman.
Oo naman, kung sakali, oo.
Kung sakali, sir, na mag-installment ka, magkano yung gusto mong i-down?
Depende kasi di ba may Ayan, pwede naman.
10%, 20%?
Depende sa, di ba sa inyo naman ang masusunod kung ilan ang ano, depende sa price.
Sa amin kasi, sir, pwedeng kayo po yung masusunod.
Ah, okay. Siguro 20, pwede na rin.
20.
20%.
So, sir, okay lang ba? Last na po. Kunin ko lang po yung name natin sa survey na.
Sige po.
Ano pong name mo, sir? <laughs>
<laughs> Ay, yung totoo ba or kahit initial lang?
Kahit initial lang naman. Tapos, kailangan lang, sir, siyempre ng name, ano, last name, ah.
Ah, ah, ah. Mon.
Tapos, number na lang, sir. 09. <laughs> Mukhang nagba-vlog. Hi po. Nagba-vlog ka ba, sir?
Opo.
Hello.
<laughs>
<laughs>
0965.
Dahil lang, be. Parang nakaraan wala sila, be. Ah, bago lang kayo, sir.
Opo, bago lang po si Tony sa market.
Ayan.
Pero kami po may pinakamababang interest sa lahat.
Ah, number, be, sa cart mo.
Anong number po, ma'am? 0965?
440.
Mm-mm. Sige po ha. Salamat po sa time.
Salamat.